Magandang araw, Pilipinas, ako po si Louie Angchay. Tulong-tulong ang mga kasundaluhan at local government units sa pagresponde sa mga residenteng nasalanta ng pagbaha at landslide sa malaking bahagi ng Davao Region, bunsod ng low pressure area. Narito ang report. Puspusan ang isinagawang road clearing operations ng mga personahe ng Emergency Response Company ng tenth Infantry Agila Division Philippine Army, katuwang ang local government unit ng Mawab sa National Highway, Kilometer sixty-seven, Barangay Tuburan, Mawab, Davao de Oro, noong ika trenta y uno ng Enero. Resulta ito matapos gumuho ang lupa pasado alauna ng hapon noong Miyerkules. Naudlot din ito ang daloy ng trapiko ng bahadya. Nirespondehan naman ng Bravo Company ng sixty-sixth Infantry Battalion ang mga nabahaang residente sa Sitio Papag, Barangay Poblacion, Caraga, Davao Oriental. Tumulong ang mga kasundaluhan sa paghahakot ng mga kagamitan at ikinarga sa mga nakadeploy na military trucks. Sa Cateel, Davao Oriental, nagsagawa ng rescue operations ang kasundaluhan ng sixty-seventh Infantry Battalion. At sa Nabunturan, Davao de Oro, umaksyon ang Delta Company ng twenty-fifth Infantry Fireball Battalion, katuwang ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office at opisyales ng barangay. Sa Davao del Norte naman, nakiisa ang mga personahe ng eleven oh second Community Defense Center, katuwang ang Water Search and Rescue o WASAR Team ng Headquarters and Headquarters Company ng eleven oh second Ready Reserve Infantry Battalion at Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Davao del Norte sa rescue operations sa Tagum, Carmen at Panabo na lubog pa rin sa baha. Nakiisa rin ang R O T C Cadets ng Saint Mary's College of Tagum, Santo Tomas College of Agriculture, Sciences and Technology, U S E P Tagum Campus at University of Mindanao Tagum Campus sa mga rescue and relief operations sa mga nasalanta. Sa February four weather outlook ng Civil Defense Davao Region, inaasahan pa rin ang light to moderate na pag-ulan sa malaking bahagi ng Davao Region dahil sa mga namumuong thunderstorms. Ayon kay Commander ten I D Major General Alan D. Hambala, mananatiling alerto ang buong kasundaluhan ng Agila Division at mas paigtingin ang koordinasyon sa pagitan ng local government unit at pribadong sektor sa mga gagawing rescue at relief operations.